Ito na ano, assemble na natin. Tapos dito pala nagtabas ako ng konti dito. Kasi medyo malaki tong aftermarket na sigunyal. Pati dito sa kabila. Yan. Kasi pag di mo tinabasan, sumasayad siya. Yan. Kaya tinabasan ko na lang. At kung napapansin nyo na medyo parang madumi pa siya. Hindi na kasi kayang tanggalin ng ano, mga degreaser natin. Yan, kakabit na natin to. Oops, yan. Yan. Mas maganda na yung ikot niya. Kasi kanina sayad na sayad talaga. Yan, buo na siya. Ano, install na lang natin tong piston. Yan, Pitch Bike 56 mm. Bali, ito yung araw niyan. Pababa yan. Kasi kung titingnan mo to, malaki yung pagka-valve pocket niya. Dito, maliit. Pero kung alanganin ka na sa tingin mo parang parehas lang, tas nalilito ka kung alin yung sa taas niyan at alin yung sa baba, mas maganda sukatin mo na lang ng caliper kung meron kang caliper. Kasi pag dito yan, mas malaki ang clearance niyan dito pag sa exhaust nakatapat pababa, kaganyan, mas malaki ang clearance niyan. Yan, nasa 35. Tapos pag dito naman, yan, 34. Maliit ang clearance sa intake side. Kaya ito yung intake. Nakaganyan siya. Yan yung araw niya. Hindi mo pwedeng baliktarin kasi pangit. Bali, under naman siya. Kaya lang pangit. Saka mabilis masira yung block. Yung kakabit na lang natin yan dyan. Tapos ito yung block. Steel bore. Tapos RIK ang piston ring niya.
5 minutes later.
Bali, babalik pala natin tong 54 kasi masyadong malaki yung 56. Masyadong malaki ang babawasin dito sa ilalim.
Ginuhitan ko na nga yan eh. Halos dito siya eh. Dito banda. Yan. Kaso magbabaklas ulit eh. Ito na lang muna kakabit natin. Di ko napansin nung una. Bali ito na, isalpak na natin siya. Tapos ito na lang, mag-tune up na lang tayo. Tapos lalagay natin manifold. Siya, naka-timing na siya. Igpit na lang natin yung engine support. Tapos yan, lalagay ng langis. Tapos yung clutch, lalagay natin. Ito. Tapos yan, yun na, papaandarin na natin. Bali ito na, okay na, nabuo na natin. Tetesting na lang natin na paandarin. Kung tumahimik na siya kaysa dun sa dati. Testing natin.